Si Gloria Romero, ipinanganak noong Disyembre 16, 1933 sa Denver, Colorado, ay isang Pilipinang aktres na kinikilala bilang isa sa pinakamatagumpay at respetadong pangalan sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Bagamat ipinanganak sa Amerika, lumipat ang kanilang pamilya sa Pilipinas noong siya ay bata pa. Dito siya namulat sa kulturang Pilipino at nagkaroon ng interes sa sining ng pag-arte. Noong taong 1950, natuklasan siya ng Sampaguita Pictures. Nagsimula siya bilang extra, ngunit mabilis siyang napansin dahil sa kanyang angking kagandahan at talento. Si Gloria Romero ang naging bida sa maraming klasikong pelikula noong ika-15 dekada tulad ng Dalagang Ilocana, kung saan nanalo siya ng kauna-unahang FAMAS Best Actress Award noong 1555. Dahil sa sunod-sunod niyang hit films, tinagurian siyang box office queen noong dekada 50 at 60. Isa siya sa pinakakinikilalang aktres ng kanyang panahon. Si Gloria ay kilala hindi lamang sa kanyang talento, kundi pati sa kanyang timeless na kagandahan, dahilan para tanghalin siyang muse ng Sampaguita Pictures. Bagamat marami siyang tagumpay, dumaan din siya sa pagsubok. Ngunit ang kanyang dedikasyon sa sining ay nagpanatili ng kanyang ningning sa industriya. Noong taong 2980, pumasok si Gloria Romero sa telebisyon at nagbigay buhay sa maraming karakter sa drama at sitcom tulad ng Palibhasa Lalaki at Kapitan Ingo. Siya ay ginawaran ng maraming parangal mula sa FAMAS, Gawad Urian, at iba pang award-giving bodies bilang patunay ng kanyang kontribusyon sa industriya. Siya ay naging inspirasyon para sa mga baguhan sa industriya na nagpapakita ng sipag, talento, at pagiging propesyonal. Sa bawat dekada, si Gloria ay nanatiling relevant na umaangkop sa pagbabago ng mga tema at henerasyon. Siya ay kilala rin sa pagiging mabuting kaibigan at mentor sa kanyang mga kasamahan sa showbiz. Sa kabila ng kanyang abalang career, palaging inuuna ni Gloria ang kanyang pamilya na nagbibigay sa kanya ng lakas at inspirasyon.
Sa kabila ng edad, patuloy pa rin siyang gumagawa ng pelikula at telebisyon, patunay ng kanyang pagmamahal sa sining. Noong Enero 25, 2025, pumanaw si Gloria Romero sa edad na 91. Sa kanyang pagpanaw, iniwan niya ang isang malalim na pamana sa industriya ng pelikulang Pilipino at sa puso ng bawat Pilipinong nagmahal sa kanya. Si Gloria Romero ay hindi lamang isang artista. Siya ay isang haligi ng sining, isang ina, isang kaibigan, at isang inspirasyon. Sa mahigit 7 dekada, binigyan niya tayo ng saya, luha, at inspirasyon sa pamamagitan ng kanyang walang kapantay na talento. Ang kanyang pagpanaw ay isang malaking kawalan, ngunit ang kanyang mga alaala at kontribusyon ay mananatiling buhay sa ating lahat. Gloria Romero, salamat sa walang hanggang inspirasyon. Ang iyong ningning ay magpapatuloy na magbigay liwanag sa aming mga puso. Ang reyna ng pelikulang Pilipino, habang buhay sa aming alaala.